Alam nyo ba ang Y-pruning? Hello mga ka-agri! Ngayon pag-uusapan po natin yung isang klase ng pagpupruning sa tanim nating talong, yung Y-pruning. Ibibigay ko po sa inyo yung idea at ituturo ko din po sa inyo kung ano yung benefits nito para sa mga tanim nating talong. Coming up! Marami pong pamamaraan ng pag-aalaga ng talong, marami din pong pamamaraan ng pagpupruning, iba-iba. Meron pong tinatawag na toppings, yun yung pinuputol natin yung pinakatalbos habang maliit pa siya, mga 8 to 10 pa lang yung dahon, inaalis na yung talbos. Tapos meron din yung Y-pruning. Ngayon magpo-focus lang tayo sa Y-pruning para specific po yung ating topic, mas maintindihan natin ng mabuti. Ang Y-pruning po, ang pinaka-base niya ay letter Y. Hindi tayo magpapatubo dyan ng dahon, ng side shoots o mga sanga dito sa lower part. Kasi ang reason po doon, kung marami siyang sanga dito sa lower part, hahayaan natin siya magpatubo, yung quality po ng bunga medyo mabababa. Maaring nadideform, maaaring maliliit. Kasi po nasisipsip ng mga side shoots, ng mga sanga, ng mga suckers dito sa lower part, hindi na siya umaabot dito sa taas kung saan dyan tumutubo yung mga bulaklak, yung mga bunga ng ating mga talong. Tulad po dito, may tumubo na naman sa kanyang nodes na bagong sanga. Kailangan natin siyang alisin, i-sacrifice natin para sa ikagaganda ng mga bunga ng ating talong. May mga farmer po na nagpa-practice ng Y-pruning. Yung iba naman, yung toppings, yung iba naman hinahayaan lang nila na magsanga na magsanga yung kanilang mga talong. Kasi lahat naman po ng mga sanga ng tanim nating talong ay tinutubuan ng bunga. Yun nga lang, pagdating sa quality, medyo mababa yung quality ng ibang bunga kasi maliliit, tapos baluktot dahil po dun sa dami ng mga suckers na nasa lower part. Isang advantage na nakita ko po sa Y-pruning, mas matibay siya compared sa ibang style kasi dito po nahahati na yung bigat, nahati siya sa dalawa. Kung marami na siyang bunga, mas matibay yung ating tanim kasi nga dalawa yung bumubuhat doon sa mga bunga. So ito po nasa around 5 feet na yung tanim nating talong. And marami siyang bulaklak. So ito po medyo mataas na siya. So ginawa ko po dito, tinali ko lang siya sa nylon. Yan yung kanyang pinaka support para hindi mabali yung mga sanga. Then yung ginagamit ko po dito na abono ay yung swamp fertilizer lang. Kung makikita po natin yung bawat sanga na yan, itong part na to tsaka yung isang sanga doon sa kabila, napakarami niya pong bulaklak. Yung iba buo na, pero may mga bago pang sibol na bulaklak.
Kung nagtatanim din po kayo ng talong, anong klase ng pagpupruning yung ginagawa po natin? I-share nyo naman dyan sa comment section. Y pruning din po yung ginawa ko dito sa mga tanim kong kamatis. Dito sa tanim nating diamante, naka letter Y din. Dito sa ating cherry tomato, letter Y din siya. So, para mas matibay, lalo na po pag malalaki na yung bunga, medyo mabigat siya. So kailangan matibay at nakasupport talaga yung pinakapuno ng kamatis para hindi mabali yung mga sanga. Sana po nalinawan kayo tungkol sa Y pruning. Kung meron pa po kayong mga katanungan tungkol sa Y pruning ng mga talong, ilagay nyo lang po sa comment section at susubukan po namin sagutan isa-isa. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!